Bigyan mo pa yung isang maliit na bata.
Bigyan mo na yung maliit.
Bigyan pa, wait lang, yung maliit, bigyan mo, you know, ayun oh, bigyan mo maliit, bam.
Ah, sige, babalik.
Eto oh.
Alis na, alis na. Video lang
Eto, oh.
Ito naman yung aming nadaanan pagkatapos ng bagyo na parang nakakalungkot kasi ibang-iba na talaga ang panahon ngayon, malayo na kesa noon. Kung makita mo yan, o ang mga gilid ng kalsada, punong-puno ng tubig dahil na lumubog na ang lugar na yan, lumubog dahil sa baha, dahil sa bagyong Ulysses. Ayan. Maraming mga bahay at mga taong apektado. Parang nagmukha na siyang lawa o dagat ng lugar na yan. Ayan, makikita nyo, hanggang kalsada na yung tubig. Umapaw na siya. Ayan. Ayan. Makikita nyo guys, ayan guys. Oh. Ayan, hanggang kalsada na talaga siya. Ayan, umapaw na talaga ang tubig. Kaya pag mababa yung sasakyan mo, aabutin ng tubig yung sasakyan. Hmm, ayan guys. Pag nakakalungkot din isipin na marami nang nagdudusa, naghihirap, ah, nadagdagan pa ng dahil sa COVID, naghihirap ang mga tao, tapos mga sunod-sunod na mga trahedya, mga baha. Ayan, nakakalungkot din. Ayan, yan ang mga lumubog na bahay na yung sa mga second floor, kaya yan na lang ang makikita. Tapos nung pag-uwi ko naman, ito naman ang nakita ko na yung go lang ang mga tao kahit uh, harapin mo natin ngayon ang maraming pan, maraming mga pagsubok, pandemya, kahit paano tuloy pa rin ang buhay ng mga tao. Ayan guys, inabutan ako ng gabi, pauwi, biyahe, na ayan nakikita ko na kahit ganun, pagpasalamat pa rin natin sa ating buong may kapal kasi buhay pa rin tayo at huwag tayong mawala ng pag-asa. Lagi lang tayong mananalangin, naligtas tayo. At ang lahat na naman ng ito ay merong purpose. Kaya Kapit lang tayo guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagpanood sa aking video. Uh, huwag niyo namang kalimutan guys na i-like, uh, subscribe ang channel ko. Thank you guys!